Yo, what up? In this video nga pala, may nagpa build sa akin ng P C. Kapatid ni Tabatchoy. Meron lang video card si client, pero yung ibang components ng P C, wala. Sakto may natitira pa ako mga P C parts. Imbis na nakatambak lang, gawin ko na lang pera. Presyong second hand lang ang benta ko sa kanya. Tapos binawasan ko pa. Tapos yung ibang parts ay libre ko na lang binigay sa kanya. Wala pa kasi masyadong budget si client, tsaka kapatid naman siya ni Tabatchoy. Kaya okay lang. Buti na lang talaga may kaalaman ako sa gantong bagay. Isa to sa mga bumuhay sa amin nung pandemic. So ayun nga, nakalapag na lahat ng mga tools ko. Tapos lilinisan ko na yung mga case, pipili na lang ako kung saan maganda paglagyan. Singit ko nga lang pala, may mga gusto pala magpa-shoutout. Shoutout nga pala sa iyo, Utol Mael Tiil, Otil. Tapos kay at seventeen Aisen T V, shoutout sa inyo. Salamat sa suporta, keep safe and God bless. Whoop! Ayun, balik tayo. Ayan, pinupunas-punasan ko na yung case. Bago pala yan ay blinower ko muna yung case para tanggal alikabok. At pagkatapos ngang i-blower, ay brinash ko naman. Para tanggal talaga yung alikabok, yung mga kumakapit sa gilid-gilid pati yung sa loob. Sunod kong ginawa ay nilinisan ko na yung mga case fan. Ayan, blinower ko. Tapos ginamitan ko ng brush para yung mga gilid-gilid na alikabok matanggal. Tapos ito yung last, pupunasan ko ng basahan para malinis talaga. Ganyan ako kabusisi maglinis. Dahil nga malaki yung video card ni client, ay itong case na lang ang binigay ko sa kanya para magkasya yung video card niya. At ito na nga, tapos ko na ma-setup. Gusto ni client na ilaw-ilaw yung mga fans, tsaka yung keyboard. Ayan. Na-installan ko na rin ng Windows, tsaka games, tsaka ilang mga software. Papakita ko na lang sa kanya na working. Hmm, ayun na, boot na siya. Natin kung magbuti. Yon. Sa mga gusto magpa-build dyan ng P C, pwede ako. Ano lang, mura lang singil ko, budget friendly. Ah, sa mga gusto rin magpahanap ng mga second hand sa mar-, price sa mga P C parts sa market, pwede ko kayo hanapan, bigyan nyo na lang ako kahit konti. Ah. Ay, booting na siya. I-set up din ang mga pisonet. Gusto niya ako lang nag-set up ng mga yan. Yung mga pisonet na yan. Okay. Booting na siya. Okay, okay na. P C ni Atot. Okay, to ship na. Ito na yung, ah, system unit. Ayan, mga peripherals.
Okay. Pabilda rin kayo. Whoop! Hanggang ngayon ay inaaral ko pa rin tong patungkol sa mga kompyuter. Marami na rin ako natutunan tulad ng pag-update ng BIOS ng motherboard, tsaka ito pag-aayos ng mouse. Dahil nga marami ng sablay sa mouse ko, ay inaral ko na rin talaga to. Nagdo-double click yung mouse, minsan pag kiniklik mo hindi gumagana. Kaya nagpasya na akong bumili ng panghinang tsaka mga mouse clicker para mas makatipid. At ayan nga, pagkatapos kong baklasin yung mouse, nililinisan ko ng brush para tanggal alikabok. Tapos ito na, tinatanggal ko muna sa pagkahinang yung mouse clicker. Aalisin ko yan kasi ayan yung sablay, papalitan ko na maayos na mouse clicker. At ito na nga, kinabit ko na yung bagong mouse clicker. Tapos hinang, kailangan focus. Medyo mahirap din siya kasi hindi naman talaga ako naghihinang. Pero ika nga, practice makes perfect, di ba? At ayan nga, nakabit ko na siya.
Mamaya na.
Pagkatapos kong makabit at mahinang, babalik ko na sa lalagyan at itetest.
Yung mga patay.
Okay. Tingnan natin. Yung left click sira dito eh. Atin, ayos na to. Hmm, hindi na bumibitaw, panis. Skill unlock. Pa, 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 pa. Okay.
Ah,
Okay, bagong kaalaman. Kaya inayos ko na rin yung lima kong mouse na sira.
apat.
Salamat sa panunood.
Tapos lima yung nandun sa P C.
Yeah!